ako ni patinta ni Eugene mga idol para sa mga papa mga idol kay na dungog mo na ako ng mga sugi gutom bili na mga maklaro kung mga yusig pagkaon mga idol hindi bangon sa le. ay hindi na maklaro yung tinabihan sa ang okay, tong lagan kayo kung asa kung dunay ay pista o kalingawan niya mahadlok kami kung abot na kay hubog na binanggo, sa karoon na siya sa usaga kwarto, purag na binrango sa iyang nga binuhatan diri yung siya makabuhat siya kung yung gusto. Eh, buta ka na, Andre. Magbuhat na lang tagaan. Kurot na inom tay Pero yung ramig kondisyon yung si Papa sa Pero mas guwapo pa dyan ko. Pero mas makaanak ko nga mas grabe pa dyan ang higidang ni Papa karon Kung na -mino, ta, ta, may ino amo. diri unta may yung tabo niya. Taas na sugilaan nung kung amo pa ang isugilong. Pero kaibaw ko nga huwain ang utala. Kung sa kapait, tubo sa kasakit uban sa kalisod ng among kinabuhi kaniyan to sa bata kami kauban sa amahan pero dinamis din nga balik-balikon pa ra ang ikasulutin ako mga idol gusto mag usap ang kalibutan mabali man ang yuta nga sa langit huwag mag-usap ng ulang yapon amahan ng yapon ng usaya Pulutan. Pulutan, guys kulutan na nane mo. Tana, buha na. Mas makayab man ako mga kung sa kahimtang mga idol. Kaysa makita na kung akong amahan. Kaya nga na iyang kahimtang. Marot nane Wala pa. na natiwas kahabi Kihabi mga idol. problema problema karoon. Pagkapoy. Kasakit. Pero akong gabanta. Pagpadayon sa pagkatawa. Kanang mura pagboy problema. Naku kumahurot na butanan ako kasi. Pero ako nagiganta kung sa akong pamilya yung ama at si sa mga karon, tabi niya karoon. Nakakausip pa po nga nga niya nga na ko sa akong mga ikso ko na kada yun, yung mo kasi nga nga lang nga niya naman ako mahatag nga ron base nga kasalamat. Rana! Hindi na na! Nga na guys. Hindi na! pero kay bawa ang ginoong mo kung sa ako kapasalamat kung na sila karoon kinang na mo mong tangan kung kusug kung kumahal sa dili na lang ako sa dili na lang ako na ni mama papa kung sa mama mo hindi niyo sila sa gano na rang ginoong kanunay katanaw nag-auban na siya kanunay sa mga binabuhi sa araw ko ay suok sa kahit ngayon